Hello guys. Mangga ng Pakistan, tagdusi. Ito naman mangga ng Alfonso, ang liliit. Pero mahal, twenty. Ito naman, ikot-ikot, hmm, kamatis na maliit. Ibang kulay ng kamatis, dilaw. Dito ko guys sa Carrefour. Sarap, ang ganda ng kamatis ah. Dito ko sa ano, nakatry ng mangga. Lalaki ng mangga guys oh. Manggang malaki. Yan ang malaki. Pero tag ano lang siya. Hindi ko alam bakit. Tag five lang siya. five lang ang kilo. Sobrang laki. Ang lalaki ng mangga. Yan guys. Ang lalaki ng mangga. Isang ano pa lang, isang piraso, isang kilo na. Grabe, ang laki. Mangga, mangga. Ito masarap. Wala naman ng mangga guys. Ayan. Ang lalaki mangga. Ito ano, tag ten. Mangga for sale. Iba-ibang presyo, iba-ibang laki.
Ito ba yung matamis? Hindi yata.
Kamusta te?
Hindi picture mo ito, bumili ka na.
Bumi tinatry ko ng isa.
Sabi ko, sabi ko nga anak, ito na lang kasi medyo mura.
Bakit ang laki? Bakit parang ang laki ah? Masarap kaya yan?
Siguro, Indian mango to eh.
Bakit ang mura lang?
Parang, ay apple mango ang tawag nito.
Hindi. Hindi naman na Indian yun eh. Egypt oh.
Taga-Egypt siya.
Pero hindi ko alam kung ito yung tulad ng ginagamit namin. Yung ginagamit kasi namin, ano, matamis siya talaga, ma'am.
Ang lalaki. Nakita ko si Colleen kanina.
Oh.
Dito siya kanina. Nakita kami ni Mimi.
Oo, nandun si Mimi saan? Nakita, nakita kami.
Ah.
Hinahanap nga niya pala ko kasi di ba nawala yung cellphone ko.
Ah. Hmm.
Eh marami daw sa kanya naghihingi kung magpapatahi.
<laughs>
Ayun, binigay na niya. Binigay na niya.
Ayun, binigay niya. Di mabuti. Di ba? Parang iba-ibang klase ng mangga. Mangga, mangga for sale.
Kaya ako nga, sabi ko, matamis.